noong siya ay nabubuhay pa. Kaya hindi rin po totoo yung sinasabi po ng iba na nagbabalik daw yung mga namatay. E ayon po sa Biblia, saan naroon ang mga taong namatay? Muli, Biblia po ang sasagot. Ganito ang ating mababasa. Dito po sa Aklat ng Awit eighty-eight five, ganito ang mababasa natin. Nakahagis sa gitna ng mga patay, gaya ng napatay na nakahiga sa libingan. Mga kababayan at mga kaibigan, ito po ang maliwanag na pahayag sa atin po ng Biblia. Ang sabi po, gaya niya ng napatay na nakahiga sa libingan. Doon po sa kanyang pinakalibingan, natutunaw po ang taong namatay. At kasabay po ng pagkatunaw o pagbabalik sa pagkalupa ng taong namatay, ganito pa po ang nangyayari sa taong patay. Sa Awit one forty-six at four, ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Ang hininga niya ay pumapanaw. Siya'y nanunumbalik sa kanyang pagkalupa. Sa araw ding yaon ay mawawala ang kanyang pag-iisip. Ang tao po kapag ka namatay, bukod sa bumabalik ito sa pagkalupa, ang sabi po sa talata, mawawala niya ang kanyang pag-iisip. Kaya ang taong namatay na, eh wala na pong nalalaman, wala na rin pong damdamin, at ang nangyayari sa kanya ay natutunaw na sa kanyang libingan. Kaya hindi na magagawa ng mga namatay na tulungan, bantayan, o kaya gabayan ang mga nabubuhay. Dahil ang sabi pa po sa binasa po natin kanina, ang mga patay ay wala nang anumang bahagi pa sa mga nangyayari sa ilalim ng araw. Mga kababayan, ito po ang malinaw na sagot ng Biblia tungkol po sa mga taong namatay na dapat po nating tanggapin, dapat nating sampalatayanan. Kung meron pa po kayong ibang mga nais malaman, nais na itanong sa mga aral na aming sinasampalatayanan, malaya po kayong makadalo sa aming mga dako ng gawain, sa mga pamamahayag na isinasagawa. Maaari kayong magtanong sa mga ministro at mga manggagawang nakadestino po sa mga lugar na yon. Nakahanda silang paglingkuran kayo at sagutin ang inyong mga katanungan. Maaari din po kayong sumubaybay sa mga religious program ng Iglesia ni Cristo.